So yun, nag-uwian yung mga sumasama sa pagoda. Ano? Nag-uwian, di yata natuloy. Ano nangyari? Ano nangyari?
Cancel.
Cancel? Hindi tatakbo yan, oh. Uh, pare!
Ayan talaga yan.
Oh, ba't pina, ba't pinauwi mo lahat? <laughs>
Yan lang nangyari sa talaan ng pagoda.
Oh, kaya nga. Ayun lang nangyari ata to. Eh. Inuwi yung poon eh. Sino sakay yan?
Binalik na si Kulas sa Cebu.
Halika na, uwi na tayo. Magkainan na lang tayo.
O, dyan, magkainan na kayo dyan. <laughs> Dyan na lang kayo. Eh, nauwi na.
Wala ng tao ha.
Wala na.
Oo, papapasukin naman eh. Kaya nga inaayos namin eh. Eh kaso ang tao ang ano, nainip.
Ayan, nainip.
Ano oras? Pero papapasukin naman natin, sobra-sobra.
Sayang. Oy, sayang.
Ewan! Uuwi na mga batchmate ko, oh.
Naman, hindi naman ako may hawak ng dagat eh. Ano naman gagawin niyo sa akin?
Kasi yung phone, wala na. Kasi phone. So yun, ah. Inuwi na yung phone.